Hi guys! Good afternoon! It's four, almost four forty-five ng hapon and day off ko. Kaso yung asawa ko hindi niya day off, so naka-duty siya and katatapos ko lang maligo. Nagsuklay lang ako, no? Humihingal ako. <laughs> Katatapos ko lang maligo, so inaantay ko kasi four thirty yung out niya today and pag out niya magpapagas muna siya kay Ella kasi wala nang gas si Ella. And may balak kami pumunta ng Walmart. Baka mamili kami. Day off ko ngayon, pero may pasok siya. Tas tomorrow, Sunday, day off niya. Ako naman may pasok ten to four. So after ng duty ko ng four, uwi ako, pahinga, tapos magsimba naman kami seven thirty to eight thirty. Tapos, this week, hindi kami sabay ng day off, pero last week, sabay kami ng day off, kaya nakapag-Saskatoon kami. And biglaan lang yon. And next week, may plano kami, ah, uh, may plano kami pumuntang sa uh, Waskesiu. Dalawa kami ng asawa ko. Ang hirap kasi pagka planado, minsan di natutuloy, no? So, yan. Yung outfit natin for today. Naka-short lang tayo and white t-shirt. And, iniisip ko nga kung maglilista ako ng mga bibili na eh. Kasi minsan may nakakalimutan kami. Tapos pag uwi namin dito, salang namin naalala. Pero, let's see muna kung pagod yung asawa ko. Pagkadating niya, pahinga muna kami. Pero piling ko hindi yun gutom. Kasi kung ano sila, nagla-lunch break sila ng rice dun sa sa correctional. Lagay lang akong cream tsaka ano, um, sunscreen. Kasi summer dito, so mataas ang araw, masakit sa balat yung araw nila. So, ah, hindi na ako nagluto ngayon kasi late ako nagising. Nagising ako ng mga twelve thirty. Tinawagan niya ako. Kung di niya ako tinawagan, hindi ako nagising nun. Sarap ng tulog ko. Oh, paano kasi ang pasok niya seven thirty. So, seven o'clock gising na siya. Ginising niya ako. Pagtimpla ko siya ng coffee. Hindi naman niya inuubos yung coffee niya. Tapos pagkaalis niya, hindi ko na siya hinatid kasi dinala niya si Ella. Wala namang akong planong umalis or lumabas mag-isa nang di siya kasama. So, dinala niya na si Ella. Siya na nag-drive, tapos pauwi, papagas niya. Tapos pagdating niya, let's see, kung pagod siya, pahinga muna kami. Tapos kung hindi, gugora na kami papuntang Walmart. Yan, so mamimili kami ng grocery namin, tsaka prutas. Tsaka paubos na yung bigas namin.
Prutas ang importante. Fruits. Kailangan namin yan. Ito yung aking sunscreen. Tapos, ano pa ba? Tingin kami ng ano, electric pan. Tingin kami ng electric pan kasi nainitan si Mahal. Nung nasa Kuwait kami, may malaki kaming electric pan eh. Bigay ni Sir Richmond yun eh. Binigay niya sa akin nung nasa Jara pa ako. Hanggang umalis kami ng Kuwait. Buhay pa yung malaking electric pan na yun. Iniwan na lang namin sa plat holder namin. Tapos ngayon summer, first time ng first time ma-experience ni Mahal yung summer dito, init na init siya. <laughs> Sabi ko naman sa kanya, mainit yung summer. Kala niya siguro hindi ganun kainit. Kasi nga, di ba, galing tayong Middle East, mas mainit doon. Pero kakaiba din yung init dito. So, ayan na. Usually, kapag wala akong pasok, di naman ako nagme-makeup. Ayan lang, uh, moisturizer at saka sunscreen. Tapos, di ba nagpakilay ako last time dun sa Saskatoon. So, ang gagawin ko na lang, hindi ko siya papakialaman. Hayaan ko munang tumubo ng bonggang-bongga. Tas sa ka ulit ako magpapa, um, ano ng kilay. Yan. So, para worth it. Kasi nung nagpa-kilay ako dun, ano naman yun eh. Kaya, hindi planado. Pina-experience ko na lang din sa sarili ko. Tas na, naengganyo din ako ng asawa ko. Total, nandun naman na kami. Lagay tayo ng, ano to, lip gloss. Kasi nga, nagda-dry. Pag sobrang lamig, nagda-dry. Pag sobrang init, nagda-dry. So, siguro, kailangan na lang ng uminom ng maraming water. So, yan. Dapat nandito na yun. Tawagan ko muna yung asawa ko. Kasi four thirty yung out niya yun. Magpa five na. Kaso magpapagas yun. Malapit lang naman yung ano, gasoline station sa work niya. Tsaka malapit lang yung work niya dito. Siguro ten minutes walk. Unlike dun sa akin dati, one hour walk. <laughs> Yan na nga guys, no? Pupunta na kami ng Walmart. And Walmart. Mamimili! Gusto daw niyang bumili ng electric pan.
Electric man, bye!
Bakit? Initan daw siya. Okay, let's go.
Nasaan na yung tsinelas?
Anong tsinelas? Kanina tsinelas yung sinuot mo. <laughs> Ayun si Mahal. Ayun si Mahal, babalik. Magpapalit ng tsinelas. Paano? Iba pala yung sinuot niyang tsinelas.
So, yan. Pagdating niya, medyo nagpahinga lang siya ng konti. Hindi naman siya pagod, nagpahinga lang. Tapos nagchika-chika lang kami. And alam mo na, marites na mag-asawa. Tapos, ayan, nagpapaalam. Magsusugal na naman siya. Sabi ko, no. Day off ko today. So, let's go na. Saan tayo una?
Walmart.
Walmart. Eh, yung bigas.
Wala.
At yan na nga, ang ating first destination is papunta tayo ng Walmart. And ganito din ba kayo pag namimili kayo? Kami kasi ganito, iba-ibang grocery yung pinamimili namin. As long as may sasakyan, okay lang yung ganitong pattern ng grocery. Pero nung naalala ko talaga, nung ako naglalakad pa, sa isang grocery, uh, like in Superstore na lang ako namimili, isang baksakan, o kaya sa Walmart, isang baksakan.
Mahal na yung big bike oh.
Para pag nagtaxi ako, hindi na ako paikot-ikot, diretsong uwi na ako.
Pilipino eh.
Ganun talaga dito, no?
Let's go.
Pero dahil nga may sasakyan na kami, ganyan kami mamili. Um, tatlong grocery o kaya minsan apat na grocery. Pupunta kaming Walmart, pupunta kami ng Co-op, pupunta kami ng Superstore, pupunta kami ng Safeway.
Hindi kasya.
Minsan pupunta pa kami ng Asian store
Huwag kasahin ko.
Hindi ka kakasya, mahal.
kasi iba-iba nga yung um, bibili namin. Halimbawa sa Co-op, yung mga meat, maganda mamili ng meat doon.
Ayan. Pwede naman dun sa kabila tayo mag-U-turn.
Pangit mamili ng meat sa Walmart kasi mga bilasana, yung mga ganun.
Ay, mag-left turn.
So sa Safeway, favorite namin bilhin doon yung tinapay kasi yung tinapay nila mas masarap kaysa doon sa ibang grocery, yung mga ganun, ganong eksena. So yan, papunta na kami sa Walmart. After nyan is Co-op, and then after nyan Superstore, and then itatry namin din i- i-check yung bibili namin or nabili naming electric fan kasi si Mahal masyadong majo-art.
Here.
<laughs> Itong video na pala to is late upload to, no? Summer pa nito nung na-videohan ko. So right now, winter dito, and every time na nakikita ko yung surrounding ngayon at saka sa video na to, talagang namimiss ko yung summer ng Canada. Talagang pag summer, ang dami-dami niyong pwedeng gawin, ang dami-dami niyong pwedeng galaan. Pero dahil winter ngayon, magtigil tayo sa Prince Albert.
Si money.
Mahal, no? Kukuha ng cart. Kailangan niyang suotan ng one dollar. Let's go na. <laughs> Let's go. Guys, nandito na kami. Namimili kami. Hindi na kami masyado magbibideo. Ang daming ano. Ayan. Anong sabi?
Sinil.
Wait lang. Nakaka-video ko. So, mamaya na lang. Titingin-tingin muna kami. And unhold na lang natin sa bahay yung mga pamimili. Bib, ano, i-grocery namin for today's video.
For today's video.
Nakita kami electric pan. fifty, almost sixty bucks. Vertical Vertical siya, pahaba. Tas may remote control. Pero may nakita kami doon. Ayun si Mal. Chine-check niya. Electric pan, twenty-five bucks. Kaso baka saglit lang yan. Sira na agad. Mas gusto ko na tong bilhin. Doon tayo sa maano, no, quality. Isa pang electric pan dito, twenty-one dollars lang, oh.
Pang ano yan? Ang liit niya, no?
Maliit lang siya. Turbo. Kaso baka naman malakas.
Ba, maingay yan?
Pinamili natin. Ayan yung electric pan. Eh, sa Kuwait hindi namin nagagawa yan. Nag-grocery ng maka <laughs> magkaakbay. Dito pwedeng pwede na, di ba? Hmm.
Huwag yan, hayaan na siya. Ayan, sa'yo. Oh, thank you.
Ayan na yung pinamili namin. We're going home, pero nakabili na kami ng electric fan. Yan. And punta kami ng co-op. Wala pa kaming bigas. Tsaka mga meat. Co-op or soup. Uy! Grabe ka naman mag-park, mahal. You're so careless. Look at that. <laughs> Nakatabingi. <laughs> So, tapos na kami mamili ngayon dito sa Walmart. Punta naman kaming co-op. Tapos, try namin tumingin doon ng bigas. Pagka wala kaming nakuhang bigas sa co-op, pero doon kami mamimili ng mga meat. Tapos, pagka walang bigas doon, baka mag-superstore or Safeway kami. Kasi, yung binibili naming brand na bigas, minsan, dito talaga sa Walmart wala. Nakakatakot yung Walmart ngayon. Ang daming paikot-ikot na, ano, nakaaligid-aligid.
Umaali-aligid.
O maali-aligid.
Yeah, sabihin mo niya, gilagid, gilagid.
<laughs> So, punta na muna kami. Natin dito. Ayan, Scotiabank. Ewan ko ba dito sa Scotiabank? May deduction na naman. Dalawang account natin. sixteen, ano, something. On the way, on the way sa co-op. Dito wala masyadong aali-aligid, no? Dun sa Walmart.
Umaali-aligid.
Napakadami. Okay, okay. Let's go. Ay, nakaano pala. Nakakuha ko mangga. Inamoy ko siya, mabango. So, punta tayo.
Ribeye ba? Hindi. Rib grilling. So, ito ang aming steak. Tapos, bacon. Ayan. Yan lang yung pinamili namin sa Co-op and worth fifty-five bucks na yan. So, dalawang bacon, isang steak, tapos dalawang pirasong mangga. fifty-five dollars na. Okay na rin, mahal, kasi yung kumain tayo sa labas.
Oo naman.
Pero okay lang din yung kumain sa labas paminsan-minsan. Date na namin yung mag-asawa. And so, wala kaming nabiling bigas kasi wala din yung bigas na binibili namin. So, pupunta tayong Safeway o Superstore?
Safeway na lang.
Safeway. Dami Safeway. Bibili din kami ng mga isda.
Saan ba yung sabi ni ate na ano? Sale ng bigas.
Diyan. Kaso tapos na nga daw. Naubos na yun agad. So, punta kaming Safeway. Ayan yung Co-op. Yan yung labas ng Co-op. Uh, we are here at Sep... Sep... Safeway.
Sepe, day!
<laughs> Safeway ba? Safeway. Safeway.
Oo, saan punta nanay?
Saan punta? To the moon. Road trip. Vroom vroom.
Shit, mali ako ah.
Safeway.
Mali ako.
Safeway. We are here at Safeway. Anong halaman nila, oh. Nakalagay sa mga truck and bus. And ayan na si Mahal. Ano na? Tingin tayo ng bigas, Mahal. Nandito na tayo. So, ganito yung ginagawa namin, no? Pag nag-grocery. Kagandahan lang talaga pag may sasakyan, talagang makakaikot kayo ng ano. Kasi, usually, usually hindi mo mabibili lahat sa isang supermarket.
Talaga ba? Talaga ba?
Pero nung wala akong sasakyan, talagang binibili ko na sa isang <laughs> supermarket. Tapos, kapag ka, na, di ba naglalakad naman ako nun, dadaan na lang ako sa Co-op if ever may kailangan pa akong bilhin. So, yan. Bibili kami ng um, isda at saka ng bigas dito. Tsaka ng butter, Mahal. Kasi yung steak na lulutuin ni Mahal today, nagre-request ako sa kanya ng steak. Nabili na namin sa Co-op. So, tingin tayo dito. Tsaka ng pork belly, Mahal. Tingin tayong pork belly tsaka pompano.
Pork belly, saan yun?
Dito na. Kung meron dito, dito na.
Pangit ang pork belly.
Ah! Mas nakamura ako sa Co-op, oh. five ninety-nine. Sa Co-op, dalawa, nine dollars lang. Tas good quality pa siya. Ayan.
So, si Mahal kasi nagre-request ng isda. So, mag-iisda kami today. And bigas. Wala na kaming bigas. Pumpano ni Mahal kasi dito kami bumibili ng pumpano kasi nalinisan na siya, oh. Pati yung tilapia. Kasi yung tilapia, one time bumili kami, malangsa. So, pumpano talaga. Favorite ni Mahal. All-time favorite. All-time favorite.
Ito mahal.
Pork belly? O, sige. Six dollars lang, oh.
Six lang oh. Kuha tayong dalawa.
O, sige. Kasi pang gisa-gisa, pwede na rin eh. <laughs> Yung tahong. Oh, yeah. Hit, hitting. Wala nga ang butter si Mahal. Kanina pa ako paikot-ikot doon. Wala akong nakitang butter. Pero siya meron. Oh, diba? <laughs> Saan pupunta? Ayun. May hinahanap pa siya. Yan na. Pauwi na kami ni Mahal. So, dalawang pineapple, pumpano, isang butter, dalawang tahong, tsaka bigas. sixty-five dollars. Yan na yun. sixty-five bucks na yun.
Nandiyan pala si Bat.
Ang mahal ng pumpano, no? sixteen? seventeen almost na. Pag nalinisan na kasi. Okay, let's go.
Gusto ko na yan.
Less hassle. Yung butter. Okay. Huwag naman ganun, mahal.
Hop!
Let's go na. Babalik lang ni Mahal yung cart. Dito, tsaka sa co-op. Napaka-safe mamili. Wala, ano yan, no? Kita mo, walang pa-ali-aligid. Doon sa uh, Walmart, Diyos ko, napakadami, nakakatakot. Alrighty. Let's go home. Mission accomplished today. Meron kaming grocery, meron kaming um, electric pan. Pero we will find out kung saswak ba yung electric pan na nabili namin. But, if hindi, i-return na lang namin yun.
Hindi na pwedeng return yun.
Ano hindi pwede? Nasa ano yun, mahal, pwedeng i-return. O, sige. Yan muna for today's video.
Punggok, parang ikaw.
<laughs> Tingnan na natin kung ano. Dito mo isaksak sa kabila.
Yan na si Mahal. Check nga namin yung nabili naming electric pan.
Ano to eh? Industrial pan. Ganito yung electric pan natin sa Kuwait, di ba?
Oh, pero malaking version. Let's see, let's see. Ano? Lakas oh. Eee! Pero walang lamig. Dapat yung malamig na lang yung inano natin. Ay, okay naman.
Hindi na masakit.
Oo. Di ba ganyan yung electric pan natin sa Kuwait? Malaking version. Pero ito, Honeywell.
Hmm.
Honeywell.
Well, ano ba eh?
Alright. Alright.
Pwede na yan.
May warranty yan. Nandiyan.